Magandang araw mga amigo. Ito muli kami nagbabalik ang inyong lingkod, Captea Adventures. Sa video po na ito ay pupuntahan natin ang Jawili Falls. Mula dito sa ating kinaroroonan ay bibiyahe tayo from Tangala. Tapos sa kabilang daan tayo dadaan para madaanan natin. Mag side trip lang to, side trip lang papunta ng Jawili Falls. So sana'y samahan niyo po kaming muli sa aming biyaheng ito at enjoy niyo po ang aming video.
Malapit na Poblasyon Tangalan. Dito yon sa kabila. Dito ang bypass road. Tangalan Bypass Road. Kaso dahil dito tayo sa papuntang Jawili, so dito ang daan natin. Pero kahit na ano, dito talaga ako dumadaan kasi tingnan nyo ang kalang ang paligid, oh. Uh, green, green grass, oh, oh. Eh, may baka pang kasama. Baka. Eh, sarap. Oh, baka may sibuyas ako. Tapos bagong gawa pa tong kalsada. Smooth na smooth ang takbuhan. Doon bagong gawa din yun din. Kaso bounce bounce siya ng kaunti kasi ang ano, napaka wavy ang ano, napaka wavy ang kalsada, semento. Ito na naman ang tulay, dalawang bridge, so two tulay. Wang wang oh, wang bumba. Alright guys, dito. Ha? Oh, dito. Dito na tayo liliko. Turn right. Yan. Ito yung papunta ng kwan. Papunta Caticlan. Ibajay, Ibajay. Tapos dito, papunta ang Jawili.
Ah, easy.
Turn left to stay on Tangalan J Road.
Hey. Yan oh, park nila oh. Hmm?
Continue on Tangalan J Road for five kilometers.
Ha? eighteen eighty-nine? Afga. Malapit na tayo sa Afga, Afghanistan. <laughs> Ha? Oh. Wala namang kwanto, dire-diretso na to eh. Oh, dito na tayo dumaan guys, sa uh, kabilang lane, kabilang daan. Para maiba naman. Hmm, marami, medyo mapuno pa dito. Oh. Hindi pa exposed sa mga tao.
Ano to? Fernando Place, Dumatad, Tangalan.
Ah, yan yata siguro yung pinuntahan namin na yun ha.
Ha?
Naalala mo yung ano, yung pang-retire ng
Oo.
na
Diyan yon?
pang-aircon.
Diyan kayo pumunta?
Sige,
This way to... Ano yan? Tangalan. District. Lot for sale. With title. Malamig pa dito kasi mapuno pa. Marami pang puno.
Hanapin mo yung Google Map, pag niligaw tayo niyan.
<laughs>
Yari.
Pwede naman bumalik. <laughs> Slow down, school zone. Ayan o, Jawili o. Jawili Integrated School. Ayan o. O, di tama yung ating dinaanan. Jawili na to. Saan ba bandang may falls? Dried fish.
Dito, ang daming dilis.
Ha? Pili tayo?
Iba-ibang klaseng dilis.
Ano ka, mabili tayo?
Yung mga maliliit na na dilis yan, pang almusal lang.
Tara, bili tayo.
Baon ko rin.
<laughs> Bili tayo ng dilis. Saan?
Mhm.
Unahan pa. Okay. Ano daw, lusot daw to?
Ewan ko.
Hindi mo tinanong?
Sabi ba ito?
Ha?
Tatanong ko, pag dumaan ko dito sa
Ayan o. Welcome to Jawili Falls.
Ayun, Jawili Falls.
Uy, daan tayo ng konti.
Tingnan natin sa ito.
Ha? Park muna tayo.
No payment, no ticket. Papasok tayo.
Magkano ba ang ano?
Walang. Ayun oh, twenty pesos.
Okay, magta- <laughs> dito na rin tayo eh.
Ay, ang dami ng tao.
Alright guys, nandito na tayo. Nag-arrive na tayo sa ating destination. This is the day. This is it. Okay. Jawili. Nice. Welcome to Jawili Falls. Malapit lang pala sa daan, no? Ang ganda.
I'm in the back seat.
Daming yan.
You should probably take the wheel.
Ang bigat ng aking ano.
I'm kinda twisted inside, and I don't know where I'm going. I'm just here for the ride, okay? Fuck, here comes the double vision. Does Megan Fox have a tune or something?
Ang bigat ng helmet.
Might be the Prozac kicking in, but she tossed her drink in my face and I didn't even flinch. My mom says love's not easy, just keep your head held high. People will find you pretty, I just wonder where they are. You like my Batman t-shirt, it costs like fifty bucks.
Ilang oras? Ilang minuto na lang.
Someone must think I'm pretty fly right now. Maybe I'm going crazy, can't catch a break lately. And I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little baby. You look amazing, I said it, I meant it. And I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little love. Get a little, get a little, What you gotta do, what you gotta do?
What? Did somebody just say hello? Nah, I'm flying Han style, solo. Do you like that Star Wars reference, baby? There's more where that came from. Catch a movie later? Guess I'll see you around. I got a busy week too. I'm watching X-Files. Could be the Mai Tai doing things, but hey, you know what? I'm calling that a win.
My mom says love's not easy. Just keep your head held high. People will find you.
Alright. Tapos na tayo sa Jawili. Bisita lang yun, bisita. At least nasilayan natin. Ah, side trip lang naman to. Sinubukan lang natin dumaan dito mga amigo. Masilip. Maganda sana kung napaliparan ng drone. Maybe next time siguro. Pag meron na tayong drone. Sa ngayon, wala munang drone drone. Mas pinili natin bilhin ang action cam. Para meron tayong action. Bye-bye na yung gilid. Makita siguro na natin dito. Overview. Overview, overlooking view. Dami pang kahoy dito. Slow down, landslide prone areas. Yun! Woo! Yuhuu! Oh, ito, I love Tangalan. Picture ka? Pa-picture ka?
Hindi.
Hindi. Diretso na tayo. Uy, may may kuwan pala dyan, oh. Landslide prone.
Hindi ko sa kanila.
Kaya diretso na tayo. Ganda pala dito. Dami pa mga puno. Phew. Sige, una na po kayo. Overlooking. Uy, ha, sharp curve ah. Sharp curve. Ah, grabe yung liko ah. Nandun yung kabilang kalsada oh. Ang lamig pa dito ng ano, ng hangin. Karating si kan. Banking banking pala dito oh. Curve curve. Parang Baguio. Baguio. Kalsada lang. Pero ganoon din ang ano, ang feels. Eto, overlooking view. You know, dagat.
Yun. Saan yan papunta? Hmm. May mga pine, pine tree yan oh. Ito? Pine tree yata to eh. It's a joke. Tangalan. Meron din pala mga pine trees dito. Pwede dito mag ano, maghamok. Yan oh. Yun oh, may overlooking na naman oh. Overlooking. Parang paglabas dito, pagliko, meron na namang dagat na makikita. Whee! You know? Yun! Ang ganda naman. Pine trees. Yung mga pine trees nasa tabi lang. Dun sa taas ay maliliit pa lang, no? Sadyang hindi masyadong natubo dun sa ano. Ano kaya ito? Tinanim nila ng kuan? Ay, dito pala oh. D N R ba to? Ay, Aklan Regional Training Center. Okay. Taas na mga kuno. Mga pine trees. Slow down. Use reflectors. Wala kaming reflectors. Oh. Ooh. Ganda. Ooh. Daming ano dito. Pwedeng mag-camping, rose spot. Pero parang nakat nakakatakot naman. Bagay, may mga bahay pa dito sa malapit. Oh, ganda ng bulaklak oh. Woo! Ganda ng bulaklak.
Kala ko may nakaupo na tao. <laughs> Ito na, Ibajay Ati-Ati Festival. Oh, Kating Katunggan Ibajay. Ooh, ang lamig ng hangin. Marami pa kasing puno. Slow down. You know, ooh, dagat na naman. Ay, baka oh. Parang ganyan ba yung aming alaga dati? Kalabaw lang dito sa ma sa tabing kalsada lang namin pinapakain ng damo. Ano to? Bugtong Bato Elementary School. Hmm. Lampas na tayo sa paliko-liko. Patag na. Cradle's Place Beach Resort. Dami mga beach resort dito. Dagat na naman. Welcome to Katunggan it Ibajay. Ang tulay. Dalawang tulay. Dalawa magkadugtong. Ayos ah. Magkadugsong sila. Bakawan naman to. No. Ano? Bakawan? Maraming niyog dito. Kanyugan, no?
Dito siguro? Ha? Dito na, palabas. Ha? Aklan State University. Highway na to? Ayan o. Ayan o. <laughs> School zone. Ito na yung kung ano, eskwelahan. Ito na ang highway.
Ito doon
Oh, ayan o, Naisod Elementary School. Ay, Central School. Welcome to Ibajay Bridge. Ano ba to? Ibajay Bridge. Wala na yung mga ibon, no? Yung mga ibon, wala. Yan o, may mga maliliit ibon. Overtake ka, tapos eh, pipina ka dito sa amin. A, A, A. Oh, may tsinelas ng bata. Ito, ang lusot. Diyan yung lulusot yung bypass doon. Yan yung mga rin truck, diyan yung dadaan.
Ganda ng palayan. Alright. Ayun, ang ganda ng bundok sa harapan. Parang unti-unting lumalapit sa atin.
one hundred meters, turn
Ayan, oh, palayan na naman. Dito rin sa kabila, puro palayan. Lawak, oh. Hanggang dun sa may bukid. Kala ko kung ano eh. Bilis nila kuya.